Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin nyo mga kasinyal sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod: New moon, first quarter, full moon, at last quarter. Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na.
You know, kumusta kayong lahat mga kasinyal? Ako heto, pogi pa rin. Joke lang. Pinapangiti ko lang kayo kasi masyado kayong mga seryoso. Enjoy life lang. For today's video, katulad ng aking ipinangako, ihahatid ko sa inyo ngayon ang part 2 ng mga malas at masuswerte ng mga kulay sa panahon ng last quarter. Without further ado, simulan natin mga kasinyal. Ayon sa sinaunang paniniwala, ang mga malas at mga masuswerte na kulay sa panahon ng last quarter, alimbuyugin, yellow-legged, pulang matingkad, yellow-legged, bulik pula, yellow-legged, pulang sunog, yellow-legged, malatuba o gold, yellow-legged, talisayin, white-legged, binabae, white-legged. Ang pitong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 17. Talisayin, yellow-legged, binabae, yellow-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 19. Sinibalang, white-legged, bulik talisayin, white-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 20. Lasak, white-legged, bangkas, white-legged, puti o ugis, white-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating na 22. Abuhin, white-legged, bulik talisayin, black-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 23. Lasak, yellow-legged, bangkas, yellow-legged, puti o ugis, yellow-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 24. Abuhin, yellow-legged, hiraw, yellow-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 25. Sinibalang, white-legged, talisayin, white-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 30. Sinibalang, yellow-legged at bulik talisayin, yellow-legged. Ang dalawang kulay na aking nabanggit mga kasinyal ang tinaguriang pinakamaswerte na kulay sa panahon ng last quarter. At ito ay may rating o grado na 32. So ayun na, i-screenshot na yan.
Ang susunod natin na topic mga kasinyal ay patungkol sa request ng isa nating taga-suporta. Hulaan nyo kung patungkol saan ito. Ang makahuhula, promise, suswertehan sa taong ito.
Hindi totoo yan.
Try nyo mga kasinyal, wala namang mawawala. Gaya ng aking naipangako mga kasinyal, syempre, shoutout natin ang mga nag-comment sa ating mga videos. Mega mega love shoutout kay John Michael Fairfield. Ang sabi niya, "Sir, bakit wala binabanggit na blank?" Thank you so much for watching, kasinyal. Mega mega love shoutout din kay Janet Acosta. Ang sabi niya, blank, green-legged. Thank you so much for watching, kasinyal. Mega mega love shoutout kay Aris Prieto. Ang sabi niya, "Idol, ano blank at blank kulay sa January 19 at sa January 26. Thanks." Thank you so much for watching, kasinyal. At mega mega love shoutout din kay Neil Kalihem. Ang sabi niya, "Kaibigan, ano bang blank ang blank ngayong January 11, 2025? Thank you so much for watching, kasinyal. Dun nga pala mga kasinyal, sa kasagutan sa inyong mga katanungan, i-comment ko dyan sa mismong inyong mga comment ang aking kasagutan. So thank you so much for watching. Salamat sa pag-support sa ating munting channel. At iyan mga kasinyal, natapos na naman ang ating video. Sa lahat ng nakapanood at makakapanood nitong video na ito, magandang buhay sa inyong lahat. It's me, FranzKiel Vlog. Thanks for watching!
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.